Sabi ni Chona, huwag bumili ng mayroong nakatira. Period. Ah, nag-period. Okay. Ah, sinasabi niya dito ay foreclosed na bahay pa rin tayo. Nag-straight tayo ha, topic foreclosed ah, na bahay, mga property na foreclosed. Ang bilhin daw is yung walang nakatira. Huwag bibili ng may nakatira, period. Kapag ganyan ang mindset ng lahat ng tao, wala nang foreclosed na bahay. No? Bakit? Dahil hindi na mag-aalisan. Ang mangyayari dyan is either mangi-squat or makipagmatigasan. Hindi kasalanan ng bumili kung bakit na foreclose yung bahay na yon na nabili niya. May nakatira man o wala. Ang pinaka may kasalanan is whatever reason is napabayaan. Hindi nakipag-usap doon sa bangko or sa Pag-ibig para ma-extend or matagal nang nakapost, almost five years up na, pero wala kang ginagawa. Kung ang gagawin mo is huwag kang bibili ng may nakatira, is still may mga taong bibili pa rin sa mga bahay na occupied na na-foreclose. Kung ayaw mo ng sakit sa ulo, huwag kang bibili ng occupied. Pero kung tingin mo namang may karapatan ka, kaya mong ipaglaban, gusto mong dumaan sa proseso, sa legal, bumili ka ng occupied. Bakit mag-a-adjust yung mga taong gustong umangat, makabili ng property para may extrang income doon sa mga taong naging irresponsable na magbayad ng bahay nila na ang mag-a-adjust ay yung mga nakabili? Hindi yun ganon. Kung wala ng taong bibili ng occupied na mga foreclosed na property, mausisa mo, lahat na ng nakatira sa mga foreclosed na bahay ay hindi na kanila. Hmm?